You're listening to Coexist Podcast with Madam L Q, Nomer Mindmaster, and Tio Bry.
Bray, bago tayo mag-umpisa sa <laughs> sa topic natin, kamusta naman yung paa mo, yung arthritis mo?
Oh.
<laughs> Energy update.
Energy update.
Energy update.
Ayun.
Si Tio Bray po kasi
Wala, hindi ko hindi pa nga sure kung arthritis o ano eh, pero definitely masakit, hindi rin gout.
Oo. Hindi daw gout. Mm.
Oo. So, pero masakit pag tumapak ko, baka ganun, bumibigat or ano.
Baka bumibigat ka nga. Mm.
Pero si, hindi mo maalis din, siyempre forty-three na
Hmm.
Mm.
ako eh.
Mm.
'Di ba?
Matanda ka na.
Magpo-forty-four na ako next ano. Talagang pag nagkakaedad, <laughs> ganun talaga, 'di ba?
Mm.
Pero siyempre, andun tayo sa, siyempre dahil spiritual tayo, leaning tayo sa natural medicine at kung ano yung mga dapat magagawa.
Mm. Mm. Or baka root chakra yan. Kaya baka kailangan mo mag-grounding talaga.
Oo nga.
Kaya sumasakit yung paa mo.
Oo.
Pwede rin, no? Pero nagka-grounding naman ako eh.
Root chakra yan eh. Mm.
Sementeryo nga lang. Pero ibig sabihin,
<laughs> Iba yung grounding na sinasabi sa'yo. Yung grounding kasi hindi hindi grounding na itatapak mo yung paa mo dun sa lupa. Gra oo, hindi lang siya gano'n.
Earthing.
More grounding more on like mare-relax ka sa nature, yung
mm-hmm.
Mm.
feels itself, gano'n.
Mm.
Mm-hmm.
Sinisales talk ka namin para sumama ka sa Monday.
Oo, oh, sinisales talk nyo nga mga animal kayo eh.
<laughs>
Ngayon. Yun. So, ako, ang ngayon, siguro, oh,
Speaking of sales talk,
Oh, 'yan.
sabi mo pag-uusapan natin consumerism.
Hmm.
Yon.
consumerism, oh, tama. Kasi ngayon, napapansin natin, ah, uh, ito na yung sinasabi nating budol.
Hmm.
Mhm.
Na kung pag-uusapan natin yung budol, nabubudol ka ni Shopee,
Hmm.
Mhm.
nabubudol ka ni Lazada, nabubudol ka ni Gucci, nabubudol ka ni Apple, nabubudol ka ng mga gamot, nabubudol ka ng, alam mo yun, nagkakaroon ng sakit, parang puta, mabudol ka nitong mga
Nabubudol ka ni Apple. <chuckles> Lahat na.
Mhm.
gamot na to. So ano ba yung essence ng consumerism?
Hmm.
Paano ba, anong alam mo, Noms?
Hmm.
Paano ba nagsimula yung consumerism?
Well, during the time ng Industrial Revolution,
Hmm.
When was this? nineteen twenties, no?
uh, mga ganon, oo.
Oo.
Uh, paakyat na ekonomiya nun eh. Tapos na na-halt galing depression.
Galing Depression. Great Depression, tama.
Hmm. Tapos na-halt ng war.
Tinamaan ba Pilipinas ng Great Depression? Hindi ba Great Depression na tayo dati pa?
Hindi yata de <laughs> hindi na natin alam kung ano yung ano eh. Hindi na natin alam kung ano yung depressed.
Yung nakakatawa nga, uy, magkakaroon na ng recession.
Hmm.
Teka lang.
Ang tagal na namin sa recession eh.
Ang tagal na yung recession na. Ba't tayo nagpapanik? Nag-recession noong two thousand nine, naramdaman mo ba? Hindi rin eh.
Hmm.
Ako naramdaman ko sa gasolina.
Sa gasolina, pero,
Hindi ko hindi na ako nagdadala ng kotse ng mga panahon na yon.
pero hindi naman natin gets mo.
Oo. Hindi, pero ang nakakaramdam kasi talaga sa middle class, which is babalikan natin mamaya.
Oo, oh, babalikan natin.
Uh,
Oo.
Mhm.
so, nung nagkaroon ng war, Di, ano, kailangan talaga uling pabango, ipa, ipabangon yung ekonomiya ng Amerika.
Hmm.
Mm, mm.
Doon sila nag-hire ng ano, nung isang magaling na uh, sa propaganda.
Mm.
Nakalimutan ko yung pangalan eh.
Oo, alam ko may mga may hinire nga sila yung pinaka ano.
Mm. Mm, doon inumpisahan nila sa kailangan mag-consume ng breakfast,
Mm.
Oo.
ah, uh, gatas, uh, more asukal.
Gatas. Ito pa nga yung matindi. Yung spam na kinakain natin ngayon, pagkain ng Great Depression yan.
Mm. Oo, sa ano yan? Gera. Oo.
Hmm.
Pagkain ng Great Depression yan yung pinamimigay dun sa mga pamilya para may makain sila.
Relief, relief.
Mhm.
Relief yan.
Oo.
Pero ngayon, kinukonsume natin.
Mm. Ano kasi yan eh?
Sarap nga naman eh. Ako rin, paborito ko eh.
Ang spam kasi ano yan eh.
Hmm.
Yung original na spam, yung not the spam that as we know.
Hmm.
Some parts are meat. <laughs>
Hmm.
Ayun ba yun? <laughs> Some parts are meat?
Spam.
Oo.
Uh,
Oh, tama naman kasi offals and trimmings talaga yung spam before.
Mhm.
Yung mga tuwalya, yung mga, which is hindi nila kinakain.
Hmm. Hmm.
giniling lang.
Mm, giniling lang. Tapos nilagyan ng meat flavoring, nilagyan ng meat glue.
Hmm.
Tapos yun, binibenta ng mahal as, as P X goods.
Papasok mo sa ano?
<laughs>
<laughs> Papasok mo sa katawan mo. Pero sarap nga naman, no?
mm.
Oo.
So ayun nga, so gusto nila na itong nung nagpo-propaganda, gusto mas mag-consume para uh, makabawi yung ekonomiya.
Hmm. Hmm.
Kasi nga ang dami nilang create ng mga factories,
Mhm.
Oo.
pero hindi enough yung pag-consume ng mga tao.
Mhm.
And speaking of consumerism, ang presidente natin, pinatitigil daw yung work from home ngayon.
Mm. Ah, may
Talaga ba?
Dahil, oh!
ganon?
Kasi, dapat daw, ipro, ip, ano, ipropa, i, ano ba yon i, i, i-promote yung pagbalik sa office. Kasi, pag walang movement, walang ano, walang gastos. Hindi iikot yung, hindi aangat yung ekonomiya.
Ay, talaga?
Na ang traffic daw is a sign na maganda ang ekonomiya.
Mm. Kung maganda ang traffic mo, maganda yung sign yun na ekonomiya.
Yun!
Pero kung congested ang traffic
Yun nga.
<laughs>
mo,
Yun nga.
eh, parang energy din yan eh. Kapag
Oo.
Tsaka,
hindi nagfo-flow, ibig sabihin,
para sa akin,
Oo.
nagko-consume kami naman kahit work from home ka eh. Nag-grocery ka, nagpapagrab
mm, mm,
Totoo.
ka, nagpapaano ka.
mm,
So, bakit?
Totoo.
So, I see it as pointless. Diba? Yun, again, binibiktima tayo.
mm. Baka may nakikita sila, oh, baka may nakikita sila na hindi natin nakikita.
Oo.
Siguro sa perspective ng macro, baka naman may nakikita sila.
Mm.
Pero binibiktima pa rin tayo ng consumerism.
Mhm.
Well, it hindi kaya yung ekonomiya mismo is <laughs> consumerism in and of itself?
Yun talaga. Pwede rin.
Mm.
Parang business talaga, eh, yung mga economic ng mga countries, feeling ko, oo.
Oo, pero sa akin ang gusto kong pag-usapan is yung consumerism nga mismo na ginawa nila sa atin yung budol.
Yung budol. Oh, for example, mga brands.
Uh-huh.
Oo.
Yan.
Ah, alam nyo ba na halimbawa yung mga luxury brands na tinatawag, um, mm,
Oh, yung mga Gucci,
Hmm.
di ba napapansin ninyo ang lalak ang lalaki ng brands, ah, ang lalaki ng ah, labels.
Louis Vuitton.
Hmm.
It's shouting.
Mm.
Oo nga.
No, it's shouting.
Naguhumiyaw yung Versace, no?
Oo.
Mga ganon.
Kasi ang target market talaga niyan is yung middle class.
Middle class.
Uh-huh.
Mm.
Yun nga, moving back, middle class talaga yung pinakakawawa. Kasi ang tinatarget, middle class yung mga luxury brands, mga ano.
Mm.
Again, nothing against it. Pero ito nga yan, ito yung reality niyan.
Mm.
Hmm.
Ang tinatarget nila, hindi yung mayayaman. Kasi yung mga mayayaman, hindi man nila maramdaman yung Gucci at hindi sila namimili ng
Mm.
Oo.
Gucci. Bago yan mamili ng Gucci, yung Gucci, plema na lang nila yan.
Mm. Mm.
Kasi namili na sila ng investment na para makabili silang
Mm.
Hmm.
Gucci, money yan.
Mm.
Pero ang ka, more than uh, ang malaking percentage ng bumibili ng Gucci at Louis Vuitton ay yung mga taong gustong magmukhang mayaman, which
Mhm.
Mm.
is the middle class.
Kaya nga binibigay sa'yo yung mga malalaking labels para magmukha kang mayaman.
Yun.
Actually.
Mismo. Ang, ang target niyan, yung middle class, hindi yung ano, hindi yung upper class.
Mm. Mm. Mm.
Inamin namin, ang daming TikTok na tungkol dyan eh.
Mm.
Uh-huh.
Inaamin nila na ang tinatarget natin, hindi yung ano, yung middle class, yung mga gustong magmukhang mayaman.
Mm. Hmm.
Mm-hmm.
So, yun.
Kaya nga yung talagang elites, meron silang tinatawag na quiet luxury.
Uh-huh. Mhm.
Mm.
Yung they're into brands na walang nakakaalam,
Yun.
Mhm.
walang etiketa,
Mhm.
Boom.
pero when you know, you know.
Oo, kung
Hmm.
Oh.
elite ka, alam mo to.
Mm. Eh, alam mo yung simpleng shirt ni ano?
Parang ganon.
Ni uh, Zuckerberg?
Oo.
Mhm.
Ano pala yun ah? Parang Italian pala na na haberdashery yung gumagawa.
Mm.
Magkano?
Eh, hindi ko alam yung presyo eh. Tatanungin ko bukas si Mark. Ah. May dinner kami sa Manila Pen bukas.
<laughs> Wow.
Tsaka usually nga daw, di ba, yung jacket ng ano, ng Louis Vuitton, minsan one hundred dollars lang ano, ganun
Oh.
Mm.
lang yung cost para gawin.
Mm.
Pero yung benta nila, grabe.
Oo nga. Times
Di ba may
Oo.
whatever.
mga video si Nas Daily, pinunta nila mismo yung gumagawa
Mm.
Oo.
nung ano, ganun lang yung cost.
Parang yung ano, yung Lacoste.
Mm.
Dati ginagawa yan sa Pampanga eh.
Hmm.
Ah, ganun ba? Hindi ko alam yun, ha?
Mm, oo. Alam ko yan, <laughs> client ko din.
Ang lupit, ha?
Ginagawa sa Pampanga tapos binibenta sa atin yung mga polo shirt. What?
two five. two five na ngayon.
Hindi. Hindi, polo shirts, Lacoste.
Oo, oh, two five ngayon.
Yung maabot ng walong libo yung mga polo shirts ng Lacoste ngayon.
Oo nga.
Walong libo na ba ngayon?
Baka pirated yun sa'yo.
Baka U A lang yung two five. <laughs>
<laughs>
Hindi, baka siguro eighties yun yung narinig ko. Kasi alam ko, lolo ko namimili ng Lacoste eh.
Kasi ngayon, nasa eight thousand na yung, yung Lacoste na, yung last na binili ko, ano eh.
Hmm.
eight thousand na ba? Ang polo shirt?
Oo.
Pirated pala yung
Grabe.
Mm.
binibili ni Tiyo Bri, eh.
Pero dat mm.
Hindi naman ako bumibili ng Lacoste eh.
Pero dati gawa sa Pampanga yon.
Hmm. Mm.
Alam ko nasunog lang yung ano eh.
Factory.
Mm.
Yung factory ah. Tayo ewan ko, baka mali ako, pero Siguro mga sometime two thousand sixteen yata natigil yung, yung ano, yung
Hmm.
Mm.
factory ng Lacoste sa ano, Pampanga.
Mhm.
Oo.
Tapos binibenta. Minsan ano nga eh, gawa sa Pilipinas, dadalhin sa abroad, lalagyan ng etiketa
Hmm.
Oo.
as made in U S A, tapos
China.
Mm.
ibabalik dito.
Tsaka nakakatawa doon, yung mga elite, yung mga businessman, tawa lang ng tawa sa atin. Tignan mo sila, oh, kala nila yaman nila dahil sa produkto. Pero kumita na tayo. Tayo yung totoo talagang yumayaman.
Mm.
Hmm.
Mm.
Isa pang matinding consumerism is sugar.
Hmm.
Mm-hmm.
'Di ba? Yung parang sugar, inano tayo ng inadik tayo sa sugar. Ang sugar daw, mas malala pa yan kaysa sa cocaine.
Mm. Mm-hmm.
Mhm.
Ganun yung addictive sa sugar. So nilagyan tayo ng mga soft drinks, 'di
Mm.
Uh-huh.
ba? Coca-Cola, open happiness,
Mm.
Hmm, Bottle of happiness 'no?
masaya yung pamilya, yun yung ano, yun yung Coke.
Naka-anchor na yung happiness doon sa Coke.
Totoo,
Mm.
Na pag uminom ka ng Coke, masaya ka.
totoo.
Sasaya ka.
Which is totoo sa sugar.
Subliminal, oh.
Sa sugar, tumataas ka, sumasaya ka, good vibes ka, pero mamaya, bagsak ka na naman.
Mm. Mm. Mm.
Ang nakakatawa pa dito, mm, tas eventually, longer time,
Nagkakaroon ka ng insulin, ano, crash.
Mm.
Addict na.
adik ka sa sugar, hindi ka na mabubuhay nang walang sugar,
Behavior eh.
Uh-huh.
andyan na yung mga sakit.
Mm.
Ngayon, pag may, oh, hindi,
Eh, yung mga adik sa kape?
Isa pa,
kape, okay lang eh, kung walang sugar eh.
hindi, pero yung kape, ano rin yan? Ah, parang another drug.
Oh, another drug. But, oh, magtrabaho ka na magtrabaho, pero less yan kaysa sugar.
Para magtrabaho ka na magtrabaho. Mm.
Sugar ang pinakademonyo.
Hmm.
Sugar talaga. Mm.
Hmm.
Eto ngayon yan, sugar, nagkakasakit ka na, nagkaka-arthritis ka na, nagkaka-gout ka na.
Hmm. Hmm. Oh.
Yun lang daw yan eh.
Mm.
Nagkaka-cancer ka na. Okay, bibili ka na naman ngayon ng gamot.
Mm.
Yung gamot na binigay sa'yo, gagaling yung sak- sakit ng ulo mo, pero may tama naman sa ki- kidney mo.
Oh. Oh. May ti-trigger.
Mm.
Bibili ka na naman ng gamot sa kidney mo.
Totoo.
Mm. Mm.
Tapos may ano, walang tigil.
Mm. They, they are in the business of, uh, suppressing the symptoms.
Yun, exactly.
But they're not in the business of <laughs> providing cure.
Hmm.
Providing cure.
Oh.
Exactly. Na, eto ah, may mga ano nga daw na ang cancer, napakasimple. May mga kilalang, may experiment na nangyari na yung cancer, may mga cancer patients, merong AIDS, dinala sa bundok, pinag-fasting, pinakain ng gulay na super
Mm.
Mm.
organic, pinainom ng tubig galing sa spring water, pinag-fasting ng eighteen days.
Hmm.
By eighteen days, cancer-free.
Mm.
Paano nangyari yun? Ang, ang pinakamalaking factor daw talaga is you cut down sugar.
Is walang sukal. Oo. Yun kasi ang pagkain ng
Hmm.
Tanggalin mo yung sugar.
cells na yun eh. Oo.
Oo. Tanggalin mo yung sugar. Pag nawala yung sugar, nagagawa yan sa fasting.
Mm.
Mm.
Pag nawala yung sugar sa katawan mo, yun pa lang, malaking ano na sa cancer.
Mm.
Hindi ka na makakaano.
Tsaka kapag nagfa-fasting ka, Ah, ang galing ko magsabi, no?
Hmm.
Parang <laughs> akala mo ginagawa ko eh.
Hmm.
Pero sa- sabi nga daw nila, pag nagfa-fasting ka, nagkakaroon ka ng magandang gut.
Gut. Oo.
Hmm.
Ah, nagkakaroon ka ng magandang, what's the term for it? Ah, flora and fauna dito
Mm.
Hmm.
sa loob ng gut mo.
Hmm.
Tapos yung mga fruits, yung mga pinapakain na prutas sa atin, mutant.
Mm. G M Os.
Hmm.
Hindi naman sa ano, pero yung apple daw, orange, ano, high in sugar.
Hmm.
Mm.
Hmm.
High in sugar. Ang totoong safe lang na prutas is berries.
Hmm.
Mm.
Yun lang daw talaga.
Yeah. Pero strawberry, alam mo ba, ang strawberry eh G M O na din. 'Di ba? Ang lalaki ng mga strawberries ngayon, mga plump na plump talaga.
Hmm. Oo.
Pero alam niyo ba da- dati ang strawberry?
<laughs> Laking strawberry nun na putang ina.
Oh, ganyan, ganyan ang kalalaki yung mga strawberry ngayon.
Putang ina.
Hmm.
Saan?
Ang lalaki sa meron na mga Japanese na strawberries, ganyan kalalaki.
Putang ina.
Hmm.
Na ano siya, luxury na siya.
Mhm.
Pero ang strawberry, oo, oh, seryoso.
<laughs> Luxury.
I-google mo kung magkano yung strawberry sa Japan na na may tawag sila eh.
Hmm.
Pero ang strawberry talaga ganyan lang kaliit.
Oo, oo, maliit.
Mhm.
Mm.
So yung sa Baguio, pinalaki yun.
Oh, parang ano siya, parang pinipili, parang uh, parang kinulture siya na sa isang batch ano yung pinakamalaki, tapos yun yung itatanim hanggang sa lumaki ng lumaki ng lumaki.
Mhm. Mhm.
Oo, yung lemon.
Grabe.
Mm.
Sabi mo nga, lemon mutant.
Ang lemon is mutant. Oh, hindi talaga, wala talagang lemon.
Lemon, no, wala.
Mm.
Hmm.
Wala talagang lemon, pero lemon yung pinaka-staple sa Western world.
Mm.
Parang kalamansi nila, 'di ba?
Uh-huh.
Mm, mm. Diba?
Grabe pala 'yan. So iba pa iba pa rin talaga kapag may sarili kang farm tapos ikaw na lang magtanim 'no?
Yun.
'Yon.
Yun talaga.
Mm.
That's the best way to go. Tsaka yung food, ikaw ang mag-cook.
Oo.
Mm.
Na ako nga, di ba, kasi kanina pinag-usapan natin na yan. Saan ka kumakain? Bawas fast food na ako ngayon. Mas gusto ko pang kumain sa karinderya kaysa sa fast food.
Hmm.
Mm.
Oo, may betchin, may ano, pero it's still less evil than fast food.
Mm. Mm.
Mhm.
Kasi lutong bahay.
Oh, actually ang ang betchin is lesser evil than sugar.
Exactly.
Ah.
Totoo.
Mm.
Kasi ang monosodium glutamate naturally occurring yan sa meat. Naturally occurring yan sa mga proteins.
Mm, mm, mm. Nag-ring, oh.
Mm.
Tenga ko. Yun.
Eh yan, inano nila yan, pinasama nila yung betchin.
Oo, pinasama.
'Di ba?
Tapos ito pa yung ano, yung isa pa na sinasabi nila. Ito yung hindi ko lang alam kung ano yung tamang argument.
Mm.
Pero, um, kailangan mo daw talagang meat.
Mhm.
Na minsan, tanggalin mo lang yung carbs, tanggalin, kumain ka lang ng meat, kumain ka ng vegetables, yun na yun.
Mm. Mm.
Mm.
Mismo. Tanggalin mo yung carbs, tanggalin mo yung sugar.
Hmm.
Yun na.
Mm.
Okay ka na. Hindi daw nakaka-arthritis yung meat.
Mm-hmm.
Uh-huh.
Hindi daw yun yung pinaka-cause. Ang pinaka-cause daw lahat niya ng gout, ano, lahat.
Sugar.
Sugar.
Kasi yung sugar is nakaka-cause ng inflammation.
Tsaka carbs.
Eh lahat ng sakit is inflammation.
Yun, yun nga. Inflammation.
Mm. Pamamaga.
Mm. And then yung earthing, andyan na ngayon, consumerism.
Mm.
Okay, magbenta tayo ng sleepers.
Hmm.
Sabihin natin hindi safe yung ano, paa.
Mm.
Eh ang ano, electric ang current ng ano, conductor ang earth eh, di ba?
Conductor. Mm, mm, mm.
Para mapunta sa atin yung vibration.
Uh-huh.
Ikaw yung conductor.
Okay.
Oh.
Uh-huh.
Hindi ba coincidence na lahat ng sapatos rubber? Rubber soles
Mm. Mm-hmm.
Uh-huh.
na non-conductor.
Uh-huh.
So it keeps us low vibrational and then it keeps us prone, oh, five five five, oh, prone to inflammation.
<laughs>
Mm-hmm.
'Di ba?
Mm-hmm.
Uh-huh.
Nagkakasakit na tayo. Nakikita niyo yung cycle. Addict ka sa
Mm.
Uh-huh.
sugar, nag-aano, bibili ka ng gamot, tapos mahirap ka daw pagka ta- hindi ka tatlong beses kumakain sa isang araw, magugulat ka yung pulubi pala, mas healthy pa sa'yo
Mm-hmm.
Totoo
Mm.
na hindi kumakain.
'no?
Mm-hmm.
Kasi nagpa-fasting.
Tas 'di pa nagkakasakit 'no?
Oo.
Tapos hindi mo alam, ako kasi nung nakapag-fast ako dati, mulat na mulat ako eh.
Hmm.
Iba yung awareness.
Oh, iba nga daw, iba nga daw.
Iba yung awareness mo. Kasi dati meron kaming prayer and fasting eh. Wag, nagwa one week ako na ang inaano ko lang crackers and tubig.
Uh-huh. Mhm.
Iba yung awareness mo.
Hmm.
Pero kapag paguro,
Hindi, iba pa yung talagang tubig lang. Bukas na bukas ka nun.
hindi ko pa, hindi ko pa nasubukan yun.
Ako din, hindi pa eh.
Hindi ko pa nasubukan.
Pero unti-unti gusto kong gawin.
Pero ang pinaka nasubukan ko talaga crackers lang.
Mhm.
Mm.
Ah, for five days, hindi pala one week, five days lang.
Mhm.
Pero yung kakaasukal mo, yung alam mo yun, parang hilo-hilo ka.
Hmm. Hmm.
You're dazed.
Oh, hindi, yun nga daw, yun kaya ka nahihirapan, sumasakit ulo mo, nagwiwi.
Mm. Lumalabo mata.
Parang drugs.
Uh-huh.
Mm.
Nagwi-withdrawal ka dun sa sugar pag
Mm.
Uh-huh.
nag-fasting ka ng three days. Kaya ngayon three days daw, hell daw yun eh. Pag nag three day water fast ka,
Uh-huh.
Mm.
Uh-huh.
sobrang sasakit ulo mo, mauulol ka.
Uh-huh.
Kasi nga, nagwi-withdraw ka dun sa ano. Pero after three days daw, yung energy mo putok.
Mm.
Tsaka iba yung ano mo, iba yung gising mo, you know.
Mm.
And then, you move on for ten days, fifteen days, twenty days without ano.
Hmm. Mhm.
forty days nga si Jesus Christ eh. Di ba nag-fasting?
Mhm.
Buhay tubig lang.
Mm.
Hmm.
So, yun.
Baka yung forty days naman niya, many days. Pero hindi natin alam.
<chuckles>
No, hindi natin alam.
Mm.
Pero still, ano, ta- kaya naman na may tubig sa nakikita ko dyan.
Hmm.
Magbaon ka lang mouthwash, babahuin ka mo dun. Di ba? Pero,
Hindi, hindi daw talaga maitago ng mouthwash eh. Kasi galing sa ano eh.
galing sa tiyan,
Oo.
Sa tiyan, no.
oo. Pero yun nga kasi yun, nagde-detoxify ka eh.
Mm.
Talaga?
And every three months daw, dapat ginagawa mo yung three-day water fast. Every three months para
Mm.
Uh-huh.
mag, ang cells mo nagbabago. Yan yung natural
Uh-huh.
Nagre-regenerate.
collagen, natural stem cell, natural.
Mm.
Di mo na kailangan mag-ano, o growth hormones.
Nagke-create ka ng growth hormones. Oh.
Tapos kakain ka ng karne.
Kasi nga, pag nag-asukal ka pala na nag-asukal, tumitigil yung G H mo, no?
Oo.
Mhm.
Tsaka, tinan mo, asukal, isa pa, prone ka to depression.
Mm.
Pag laging asukal, prone ka to low vibration.
Ang galing mag-preach, no? Tapos nagaganito. Sa harapan.
Oo, di ba?
Mm.
Pwede ka naman daw, black coffee. Tas lang, ang pinaka-safe na sugar,
May, may sugar ba to? Wala eh, no?
Hmm. Ah, vanilla syrup?
meron siguro yan.
Ah, meron. May meron, meron.
Pinaka-safe na sugar, stevia. Hindi nga daw yung ano eh.
Mm.
Pero hindi pa rin siya organic, synthetic pa rin.
Organic stevia.
Organic ba siya?
Mm.
Merong organic sa healthy options eh, na stevia.
Ah.
Minarket ko pa.
<laughs>
'Di ba?
Mm.
Organic na stevia.
Meron yung ano din, yung galing sa coconut, yung uh, hindi pa yon.
Muscovado?
May isa pa.
Ano?
Mamaya, maalala ko yon.
Pati sa langis.
Mm.
Panluto na langis. Ang pinaka-safe daw na panluto ng langis, hindi yung canola, hindi yung ano, coconut oil and olive oil.
Ano? Olive oil?
Yun lang daw.
Okey.
Mm.
Coconut oil, ang maganda, Minola, tsaka Baguio. Mas mura yun.
Mm.
Coconut oil.
Coconut oil.
Kasi olive oil mahal, eh.
Oo. Coconut oil daw okay.
Mhm.
Yun ang okay.
Mm.
Tapos for snacks, pinaka the best talaga nuts. Pero syempre, mas maganda kung niluto sa coconut oil.
Mm.
Hmm.
Or yung walang oil, yung talagang ginrill lang.
O, boiled lang.
Mhm, mhm.
Mm.
Ta- oh.
O, sinangag lang.
Yun lang. Yun ang magandang snacks kaysa sa bibili ka ng mani, yung off the rack.
Mm. May may isang ano eh, si si Penn Jillette, yung
Hmm.
Mm.
isang celebrity na magician sa U S.
Hmm.
Ah, uh, nagpapayat. Ang laki kasi niya eh. Ang
Hmm.
Oo.
laki niya, tapos medyo umiidad na siya, so kinailangan niya magpapayat. Ang ginawa niyang pampapayat, nag-snack siya ng berries,
Hmm.
Walnuts din daw eh.
berries, uh, paprika. Ito yung uh, talaga niya, recipe niya.
Hmm.
Blueberries, paprika powder, tsaka dark chocolate.
O yun, oh, narinig ko nga yun. Yung paghahalu-haluin mo, iaalog mo sa Tupperware or whatever.
Mm. Mm. So, every time na nagugutom siya, yun lang, yun yung pang, pang, pampalipas gutom niya.
Yun lang.
Mhm.
Mm.
Tapos other than syempre, healthy na yung pagkain niya. Ang ganda ng pagkakapayat ni Penn Jillette.
Mhm.
Mm.
Nice. At least yun healthy. Kasi dati ako na-try ko yung keto eh. Like totally cut, cut ka ng carbs saka ng sugar eh.
Mm.
Pero kaya mo ba, kaya mo pumayat doon na one week? Like kung gusto mo talaga magpapayat.
Oo. Yun nga, sugar nga ang ano, root of all evil, sugar talaga.
Talaga sa keto, kaya mo mag one week na
Oo.
Oo. Mga liempo nga pagkain ng keto eh.
Ang may con Oo, ang cons lang talaga
mm,
Chicharon.
doon. So parang ano, parang sinasabi doon sa keto, mas dangerous yung carbs saka sugar. Kasi nga ang ka- pagkain mo fats, 'di ba?
mm,
Mm.
So, parang kasi yung body daw natin, kapag nag-workout tayo, ang una niyang bini-breakdown is yung sugar.
sugar. Uh.
Pero pag tinanggal mo yun sa katawan mo, i-breakdown na niya yung sarili mong fats.
Mm.
Kaya yun yung kinakain
Itlog.
Pag naub- pag naubos yung fats, tsaka palang i-breakdown yung muscles.
mga fats, oo. Oo.
Itlog tsaka omelette. Lagyan mo ng gulay.
So,
Okay yun.
Iglo, itlog tsaka omelette.
Hindi itlog, i-omelette mo.
<laughs> Okay.
Ah, pero ang cons lang kasi nun, nagkakaroon ako ng keto rash.
'Di ba? Lagyan mo ng gulay.
Kasi 'pag hindi sanay yung katawan mo na walang sugar, magkakaroon ka ng rashes, keto rash.
Ah.
Oo.
So, yun yung mga ano.
Eh di, actually, yung rashes is ano yan eh. Ah, sign yan na may dinidi- nagdi-detox yung katawan mo.
Oh, yun nga, totoo,
Oo.
May nilalabas siya na toxins kaya siya nagra-rashes.
totoo. Totoo.
Oo.
So makes a lot of sense.
Mm.
Hindi, tsaka siguro, hindi mo naman matata... Pilipino tayo, mahirap tanggalin ang kanin. Pero siguro bawasan mo. Yun ang maasi.
Mm.
Yung kanin, pride natin yan eh.
Pero kung, oh, pero kung kaya mong wala, why not? By all means.
Mm.
Dati na-try ko 'yan, mga one year.
Diba?
Kaso nga lang nung nag-pandemic, <laughs> bumalik sa ano, back to normal.
Back to normal, grab! <laughs>
<laughs>
Ang hirap no kung naka na ano ka na no, na nakasanayan mo.
Ang hirap. Pero kung iisipin mo nga, no, ang hirap mag-quit sa sugar. Ngayon, iniisip.
Mm.
Kasi ako gusto ko nang gawin eh. Gagawin ko na paunti-unti. Pero ang hirap kung iisipin mo, no?
Pe Pero actually mahirap lang yan one week. Tapos the next week, pwede na.
Kasi yung kape mo pa lang, Pilipino.
Hindi, actually nung nag nung, nung medyo na-addict ako sa pag-workout last year, na na totally na-cut ko yung sugar eh.
Hmm.
Pero syempre nagkakanin pa rin ako.
Hmm.
Pero
Hmm.
Okay lang.
totoo nga, nung nag-cut ako ng sugar, hindi na ako nag, na, nag hindi na ako nagki-crave.
Oh, 'di ba?
Oo.
Eh ngayon, alam ni Hailey to, parehas kami ni Hailey kung paano kami kumain.
Mm.
Kakain ng matamis. Pagkakain ng matamis, maghahanap ng maalat.
<laughs>
Tapos ng maalat, matamis, cycle ka na.
Hindi, tsaka ano eh.
Oh.
Kung iisipin mo pa lang, parang kape pa lang ng Pilipino.
Oh.
Sanay tayo sa matamis, kaya nga pumutok yung kope ko dito eh.
Mm. Mm. Naka three in one na kagad tayo eh.
Hmm.
Oo, three in one, dada dati. Walang three in one.
Mm.
Kape, why, walay.
Mm. Tama.
Tansyahin mo.
Mm.
Mm.
Di ba?
Pagalingan magtimpla dati.
Oo.
Eh ngayon, iisa na lang lasa eh. May asukal na.
Ayun, high sugar, napakataas yung Milo.
Mm.
Bata
Hmm.
Oh, grabe.
pa lang tayo, pinapakain na tayo ng sugar.
Mm.
Cereal,
<chuckles>
Mm.
ah, Milo, ang taas ng sugar. Ovaltine, ang taas ng
Uh-huh.
Mm.
sugar. Addict tayo talaga, mahirap.
Uh-huh.
Mm.
Pero kung malalabasan mo, yun daw talaga. Kung gusto mo maging healthy, sugar.
Hmm. Oo. Pero grabe 'no, kaya pala siguro dati yung mga lola natin namamatay mga one hundred ten, one hundred twenty.
Oo, kasi walang, ano eh, walang sugar.
'Di ba?
Mm.
Pero ngayon yung buhay ng tao hanggang fifty na lang minsan yung oh, paiksi nga ng paiksi.
Paiksi ng paiksi.
Mm.
Swerte ka ngayon kung wala ka pa sakit ng sixty.
Mm.
Pero tingin ko, kung ika-cut down mo yan ngayon, aabot ka, baka higit pa.
Hmm.
Mm.
Pero kasi yung mga pagkain kasi ngayon parang nililimit kasi na nila yung population, eh. Like may nabasa akong article, yung salt daw sa U S A ngayon parang pinapalitan na daw nila ng synthetic salt, parang gano'n.
Actually, eto ah, as a third world country, swerte tayo.
Mm.
Hmm.
Kasi nagpunta rin ako ng yung dati sa U A E, sa Dubai.
Dubai.
Hmm.
Parang wala ka naman makikitang farm doon.
Hmm.
So lahat imported, lahat frozen, lahat ano. So parang although mura ang organic, makakabili ka naman, mura-mura kaysa dito sa Pilipinas.
Hmm. Eh, disyerto kasi dun paano may farm, 'di ba?
Diba? O yun nga.
Oh.
Tayo, swerte. Kasi tropical country tayo.
Hmm.
Pwede tayong magtanim. Meron tayong mga ano, kahit papano, natural pa rin yung nakukuha natin. Ang problema lang, pesticide kasi. Yun din ang kalaban natin.
Uh-huh, uh-huh.
Yung mga pesticide. Pero mas malaki yung chance natin na kumain ng organic.
Mas malaki yung laban natin. Mm. Mas maganda yung laban natin.
Hmm.
Kasi, I, I doubt it sa U S, sa ano, lahat yan, grocery. Wala namang palengke dyan eh.
Mm.
Di ba? Lahat yan, grocery, pre-packed, frozen, ano.
Totoo.
Mm.
Totoo.
Di ba?
So nothing beats talaga na meron ka sariling lote, lupa, na meron kang pagtatanim.
Lupa. Oh, i-ano mo lang, bawang, sibuyas.
Manifesting farm.
Di ba?
Mm.
Yung mga
<laughs>
I
sariling ano,
Manifesting.
manifest a farm.
<laughs> Oh, 'yan.
di ba?
Ano
Na organic, itulong mo lang sa mga tao or ano, ibenta mo lang ng tama.
Mm.
Di ba? Organic.
Mm. Pero nakaka-, pero nakakapagtaka, no?
Pero mahal daw kasi gawin eh.
Wala tayong sibuyas.
Mm.
Nung nakaraan, di ba?
Oo.
Hinold nila lahat yung sibuyas.
Agricultural country tayo pero wala tayong sibuyas.
Mm. Yan, pag-isip-isipan nyo, di ba?
Naubusan tayong sibuyas. Tapos, napansin nyo ba yung siling labuyo natin ngayon, yung mahahaba na?
Oo.
Galing Taiwan yun. Napansin nyo na wala na yung maliliit?
Hmm.
Pero ito naisip ko, baka nga naman, nagkataon lang, concern naman talaga sila sa atin, mga tao, di ba?
Hmm.
Na talagang kaya nila binibigay yan para maging luxurious ka, maging ano ka, maging feel mo mayaman.
Mm. Mm.
Baka naman nagkataon lang.
Mm.
Yun oh. <laughs>
Wake up!
Gising na.
Di ba? Yun lang.
Yun.
So, sponsors?
Ah, uh, spirituality team.
T-Radio.
Um, Local Recipe and Doc Jonas Seneca, Jansen. Thank you.
Thank you so much for coexisting in our show. Don't forget to follow us so you never miss an episode. If you'd like to spread the word, please feel free to share about the show on social media using the hashtag CoexistPodcast, and be sure to tag us. Also, please feel free to rate, subscribe, and leave a review wherever you listen to your podcasts. That helps others find the show, and we greatly appreciate it. Once again, we thank you for joining us on the Coexist Podcast. We'll catch you in the next episode. And until then, love and light.